Naisip mo na ba kung nasaan ka kung hindi ka kailanman minahal ng Diyos, kung hindi ka niya kailanman pinatawad, iniligtas o sinuportahan kapag lahat ay nagkakagulo? Ang katotohanan, kung wala ang kanyang biyaya, tayong lahat ay naligaw pa rin. Kung wala ang kanyang awa, wala sa atin ang makatatayo ngayon. Minsan nakakalimutan natin kung gaano tayo pinagpala sa simpleng pagiging buhay. Ang paggising bawat umaga, ang paghinga, pagkakaroon ng tahanan, pamilya, kalusugan, lahat ay regalo mula sa Diyos. Naalala ko ang isang araw na mahalaga. Nakaligtas ang aking tiyuhin sa isang malubhang aksidente sa kotse. Ganap na nasira ang sasakyan, ngunit nakalabas siya na may ilang gasgas lamang. Nang tanungin siya ng mga tao kung ano ang naramdaman niya, hindi siya nagreklamo tungkol sa sakit o sa nawalang kotse. Sa may luha sa kanyang mga mata, sinabi niya, "Salamat sa Diyos na buhay pa ako. Maaring ito na ang aking katapusan, ngunit ha, pinatawad niya ako." Ang linyang iyon ay nanatili sa aking puso. Hindi niya tiningnan ang nawasak, kundi ang biyaya ng buhay na mayroon pa siya. At iyon ang nais kong ipaalala sa iyo ngayon, huwag ipagwalang bahala ang kabutihan ng Diyos. Huwag kalimutan bilangin ang iyong mga biyaya kahit sa gitna ng unos. Tulad ng sinasabi sa First Chronicles sixteen thirty-four, magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat Siya ay mabuti. Ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Komento ang Amen kung ikaw ay nagpapasalamat sa pag-ibig at proteksyon ng Diyos sa iyong buhay. Ang pag-ibig na nagligtas sa atin, alalahanin ang sinulat sa Juan three sixteen. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang sa iyong buhay. Ang pag-ibig na nagligtas sa atin, alalahanin ng sinulat sa Juan three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Maiisip mo ba ang pag-ibig na ganito kalalim? Isang pag-ibig na ibinigay ang kanyang anak upang tayo ay mabuhay. Ito ang pag-ibig na sumusuporta sa iyo kapag lahat ay nagkakagulo. Ito ang pag-ibig na nagpapatawad kapag nagkakamali ka. Ito ang pag-ibig na bumangon sa iyo kapag iniisip mong susuko ka na.
Kaya kahit na ikaw ay nasa mahirap na kalagayan ngayon, maglakas loob na sabihin, "Salamat Panginoon." Dahil minsan, ang iyong pasasalamat ang susi na magbubukas ng biyayang iyong hinihintay. Hindi madaling magpasalamat sa oras ng sakit, ngunit dito lumalakas ang pananampalataya. Ang magpasalamat sa Diyos, kahit ang puso ay nasasaktan, ay isang kilos ng pananampalataya na nagsasabing, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo kahit hindi ko maintindihan." At ang tiwalang iyon ay tumatagos sa puso ng Diyos. Sa bawat salamat na lumalabas sa iyong labi, may nangyayari sa espiritual na mundo. Ang magpasalamat sa Diyos kahit ang puso ay nasasaktan ay isang kilos ng pananampalataya na nagsasabing, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo kahit hindi ko maintindihan." At ang tiwalang iyon ay tumatagos sa puso ng Diyos. Sa bawat salamat na lumalabas sa iyong labi, may nangyayari sa espiritual na mundo. Ang mga kadena ng takot ay nagsisimulang masira at ang presensya ng Diyos ay lalapit ng mas malapit. Kaya, bago ka humingi, magpasalamat ka muna. Magpasalamat sa hangin na iyong hinihinga, sa higaan na iyong natutulugan, sa pagkain na mayroon ka, at kahit sa mga pagsubok dahil dito pinapalakas ka ng Diyos. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, isulat sa komento, "Salamat Panginoon na hindi ka sumuko sa akin." Panalangin ng pasasalamat at pagsuko. Ngayon, manalangin tayo ng sama-sama. Panginoong Hesus, ngayon ay lumalapit kami sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Walang sapat na salita para ilarawan kung gaano kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan, awa at pag-ibig na hindi bumibigo. Salamat Panginoon sa regalo ng buhay, sa kaligtasan at sa iyong presensya sa bawat detalye ng aming araw. Salamat sa hangin na aming hinihinga, sa kalusugang aming tinatamasa at sa mga tahanang aming kinatatayuan. Salamat sa pamilya, sa mga kaibigan at kahit sa katahimikan na nagtuturo sa amin na magtiwala ng higit sa iyo. Panginoon, alam namin na minsan kami ay nagrereklamo kaysa magpasalamat. Patawarin kami sa mga pagkakataong nagduda kami sa iyong katapatan, sa mga pagkakataong pinahintulutan naming mangibabaw ang takot kaysa pananampalataya. Ngunit ngayon, pinipili naming magtiwala. Pinipili naming magpahinga sa iyo. Turuan mo kami, Ama, na makita ang iyong kamay kahit hindi namin naiintindihan ang iyong plano.
Bigyan kami ng kapayapaan kapag ang puso ay nag-aalboroto, ng pag-asa kapag napapalibutan ng dilim, at ng lakas kapag kami ay mahina. Nawa ang bawat hininga namin ay maging isang pagsamba sa iyo, sapagkat lahat ng aming pagkatao, lahat ng aming pag-aari, at lahat ng aming buhay ay mula sa iyo. Manalangin kasama ko, Panginoon, turuan mo akong magpasalamat kahit hindi ko maintindihan ang iyong plano. Proteksyon at katapatan ng Diyos Panginoon, salamat sa pagprotekta sa amin mula sa nakikitang at di nakikitang panganib. Ilang beses na niyang iniligtas kami sa mga sitwasyon na hindi namin alam. Ilang beses na niyang sinuportahan kami sa mga bagyong inakala naming sisira sa amin. Kahit hindi namin nakikita, ang iyong pangangalaga ay laging naroroon. Ama, ikaw ang aming kanlungan sa gitna ng bagyo, ang silungan kapag kami ay natatakot. Maraming beses, inakala namin kami lamang ang malakas, ngunit ang katotohanan, iyong kamay ang aming sumuporta. Ang iyong biyaya ang nagpapanatili sa amin sa tuwing lahat ay nagkakagulo. Panginoon, nagpapasalamat kami dahil kahit kami ay nagkulang, ikaw ay nananatiling tapat. Kahit hindi namin nakikita ang kabutihan, ikaw ay patuloy na gumagawa sa aming kapakinabangan. Kaya ngayon, isinusuko namin sa iyo ang lahat, ang aming mga takot, pagdududa, sakit at pangarap. Protektahan mo, Panginoon, ang aming mga pamilya. Bantayan ang aming mga tahanan, aming mga anak at lahat ng mahal namin. Ilagay ang iyong mga anghel sa paligid nila at huwag hayaang manaig ang kasamaan. Punuin ang aming mga puso ng kapayapaan at gawin ang iyong pag-ibig na pundasyon ng bawat tahanan. At kung may nakikinig sa panalanging ito at pagod, naligaw o mabigat ang puso, nawa sa sandaling ito ay maramdaman nila ang iyong yakap at ang bagong lakas mula sa iyong presensya. Kung naniniwala kang pinoprotektahan ka ng Diyos hanggang ngayon, isulat sa komento, "Kamay ng Diyos ang nagpapanatili sa akin." Panginoon, ngayon ay nananalangin kami para sa lahat ng nagdaranas ng sakit at pangungulila, para sa mga may sakit at may mabigat na diagnostic, para sa mga nag-iisa, natatakot at pagod na ang kaluluwa, para sa mga nawala ang mahal sa buhay at nakararamdam ng kawalan na hindi mapunan. E Panginoon, iabot mo ang iyong kamay sa mga nagdurusa at palakasin mo sila. Bigyan sila ng pahinga sa kanilang mga pasaning mabigat.
Punasan ang luha ng mga umiiyak sa katahimikan at dalhin ang pag-asa sa mga lugar ng kawalan ng pag-asa. Ikaw ang Diyos na gumagaling, nagbabalik, bumabangon at nagpapabago ng sakit sa patotoo. Panginoon, ipaalala sa mga nag-iisa na hindi sila iniwan, na ang iyong Espiritu Santo ay kanilang kasama sa dilim at ang iyong ilaw ang maggagabay sa bawat hakbang. Palakasin ang mga napapagod at ipaalala sa bawat pusong malungkot na ikaw ay ang kanilang katuwang at hindi sila iiwan. At Panginoon, kung may nakikinig na iniisip ng sumuko, haplusin mo ang buhay na iyon. Ipakita sa kanila na may pag-asa pa, ang iyong pag-ibig ay mas malaki kaysa anumang sugat at ang iyong biyaya ay sapat upang magsimula muli. Ikaw ang Diyos na hindi sumusuko sa sinuman, na naghahanap sa nawawala at tinatanggap ng may walang hanggang pag-ibig. Kaya nagtitiwala kami sa iyo, Panginoon, ang Diyos na nagbabalik ng imposibleng naisip ng mundo. Kung nananalangin ka para sa sinumang nangangailangan ng kagalingan o kaaliwan, isulat sa komento, Panginoon, abutin mo ang buhay na ito ng iyong pag-ibig. Panginoon, sa gitna ng bawat pagsubok, turuan mo kaming huwag matakot, tulungan mo kaming huwag tumingin sa laki ng problema, kundi sa laki ng iyong kapangyarihan. Dahil alam namin, Panginoon, na kahit isang bulong lamang ng iyong tinig ay kayang payapain ang bagyo. E Panginoon, sa mga sandaling nagdududa kami, paalalahanan mo kami ng iyong mga pangako, na sinabi mong, hindi kita iiwan ni pababayaan. Kaya't kahit kami ay nasa kadiliman, alam naming may liwanag na naghihintay. Kahit kami ay nasa unos, alam naming may katahimikan sa dulo nito. O turuan mo kaming magtiwala ng higit pa kaysa mag-alala, manalangin ng higit pa kaysa magreklamo, at magmahal kahit mahirap gawin. Ang pananampalataya namin ay hindi sa mga bagay na nakikita, kundi sa Diyos na hindi nakikita, ngunit kailanman ay hindi nagkukulang. Kaya't kahit hindi namin makita ang daan, patuloy kaming lalakad, sapagkat alam naming ikaw ang aming gabay. Kung naniniwala kang kahit sa gitna ng bagyo ay kasama mo ang Diyos, ikomento, Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo. Ang pananampalataya ay hindi nangangahulugang hindi ka natatakot, ngunit ibig sabihin ay patuloy kang lumalakad kahit natatakot ka. Ito ang paniniwala na kahit walang nakikitang pag-asa, may Diyos na kumikilos. Sa Hebreo eleven one, Sinasabi, ang pananampalataya ay katiyakan sa mga bagay na inaasahan at katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Kapag nananalig ka, inililipat mo ang bigat mula sa iyong balikat papunta sa mga kamay ng Diyos. Sinasabi mong, "Panginoon, hindi ko alam kung paano, pero alam kong magagawa mo." At sa sandaling iyon ng tiwala, kahit maliit na tulad ng butil ng mustasa, ang mga bundok ay nagsisimulang gumalaw at ang mga pintuang sarado ay nagsisimulang bumukas. Mm. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa. Kung nararamdaman mong walang nangyayari, tandaan, ang Diyos ay madalas na kumikilos sa katahimikan. At kapag dumating ang kanyang oras, ang lahat ay magkakaroon ng saysay. Isulat sa komento, "Mananatili akong nananalig, Panginoon." Panginoon, madalas ay nasasaktan kami at sa sakit minsan ay natututong kaming magkimkim, magalit o magtanim ng sama ng loob. Ngunit ngayon, hinihiling namin na palayain mo kami mula rito. Tulungan mo kaming magpatawad tulad ng pagpapatawad mo sa amin. Alisin mo ang bigat sa aming mga puso. Ang pagpapatawad ay hindi laging madali, ngunit ito ay kalayaan. Panginoon, turuan mo kaming makita ang mga nakasakit sa amin sa pamamagitan ng iyong mga mata, mga taong kailangan din ng awa tulad namin. Tulungan mo kaming magmahal kahit mahirap at huwag hayaang ang pait ang pumalit sa iyong kapayapaan sa aming puso. Dahil sa tuwing pinipili naming magpatawad, ang aming kaluluwa ay gumagaling at nagiging mas katulad kami sa iyo, O Diyos. Kung pinipili mong magpatawad at magpatuloy, ikomento, "Pinalaya na ako ni Jesus." Dahil sa tuwing pinipili naming magpatawad, ang aming kaluluwa ay gumagaling at nagiging mas katulad kami sa iyo, O Diyos. Kung pinipili mong magpatawad at magpatuloy, ikomento, "Pinalaya na ako ni Jesus." Panginoon, inilalapit namin sa iyo ang aming mga pamilya. Protektahan mo sila mula sa lahat ng kasamaan at balutin mo ng iyong banal na presensya ang aming tahanan. Naway ang bawat salita sa aming bahay ay puno ng pag-ibig at hindi ng galit. Naway ang bawat puso ay mapuno ng kapayapaan, hindi ng takot. I- Panginoon, Ikaw ang pundasyon ng aming pamilya. Kapag Ikaw ang sentro ng aming tahanan, walang bagyo ang makakawasak dito. Pagpalain mo ang mga magulang na nagsusumikap, ang mga anak na nangangailangan ng direksyon, at ang bawat puso na naghahangad ng pagkakaisa. Ipadala mo ang iyong Espiritu Santo upang maging liwanag sa bawat tahanan. Gawin mo kaming mga instrumento ng kapayapaan, pag-unawa at pagmamahalan.
Kung nais mong ipagkatiwala ang iyong pamilya sa Diyos, isulat, Panginoon, Ikaw ang sentro ng aming tahanan. Panginoon, salamat sa mga himalang nakikita at sa mga hindi namin napapansin. Salamat sa mga pagkakataong akala namin tapos na, ngunit Ikaw ay kumilos. Sa mga sandaling akala namin ay wala ng pag-asa, Ikaw ang nagbigay ng bagong simula. Salamat sa mga pintong sinarado mo, dahil kung minsan ang hindi mo ay proteksyon, hindi parusa. Salamat sa bawat pagsubok na nagturo sa amin kung paano magtiwala ng lubos. Panginoon, sa bawat himalang naganap at sa mga himalang paparating, ibinabalik namin ang papuri sa iyo, dahil ang bawat tagumpay ay sa iyo, hindi sa amin. At kung may himala kang naranasan o hinihintay, ikomento, naniniwala ako sa mga himala ng Diyos. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang lahat. Ang aming mga plano, takot at pangarap, lahat ay iyo. Dahil alam namin, Panginoon, na mas maganda ang plano mo kaysa sa mga iniisip namin. Kaya't kahit hindi namin alam kung saan patutungo, pipiliin naming sumunod dahil alam naming ang iyong daan ay ligtas. Tanggalin mo, Panginoon, ang anumang bagay na humahadlang sa aming pananampalataya. Tulungan mo kaming bitawan ang kontrol at hayaan kang manguna. Ang buhay namin ay hindi amin, ito ay iyo. Gamitin mo kami ayon sa iyong kalooban at para sa iyong kaluwalhatian. Ang buhay namin ay hindi amin, ito ay iyo. Gamitin mo kami ayon sa iyong kalooban at para sa iyong kaluwalhatian. Isulat sa komento, Panginoon, isinusuko ko ang lahat sa iyo. Panginoon, bago matapos ang araw na ito, hinihiling namin ang iyong kapayapaan na hihigop sa bawat puso. Iligtas mo kami mula sa kasamaan, mula sa takot at mula sa pag-aalala. Balutin mo kami ng iyong presensya habang kami ay natutulog. Pagising namin, punuin mo kami ng bagong pag-asa, bagong lakas at bagong pananampalataya. Gabayan mo kami sa bawat hakbang at ipaalala sa amin na ikaw ang aming sandigan at tagapagtanggol. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ipinagdarasal mo ang kapayapaan at proteksyon ng Diyos sa iyong buhay, isulat sa komento, Amen, Panginoon, salamat sa iyong kabutihan.